Ito ang the best na gamitin pagka ang tanim mo ay sayote at ampalaya. Imbis na pupunta sa bunga, sa prutas, yung putakte, dito siya pupunta. Dito sa plastic bottle na ito na may spray na attractant. Ako si Ramon Paez, 59 years old, married, at kasalukuyang naninirahan dito sa Barangay Kilo-Kilo. Dahil kita ay sa malapit na nga ako maging senior, isang taon na lang, so kailangan natin kahit kailangan active pa rin tayo sa mga gawain o napapaglibangan. Tulad ng aking napagtuunan ng pansin, backyard farming na siyang pinagkakaabalahan ko ngayon. Mag-umpisa na akong pumasok at kikinig ako maigi sa nagtuturo sa amin. Ako ay actually parang traditional farmer. Nakikigaya-gaya, nagtatanong sa iba kung ano bang tamang pagtatanim. Nagkaroon ako masyadong interest sa paggawa ng abono sa pamamagitan ng ipa ng palay na tinatawag na CRH. So nagkaroon ako interest doon, medyo kasi malaking bagay, ano. At the same time, pwede ka rin palang gumawa ng uling. So kaya pinag-aralan ko maigi nun yun, kasi wala na ako idea, hindi ako marunong mag-uling ay. So nagkaroon ako interest doon sa parteng yun, no, ng pagtuturo. Na nung matapos, eh sinubukan ko kaagad. May abono ka na, meron ka pang kunting uling. Double purpose. At di ka na bumibili ng uling, di ka rin bumibili ng abono kasi organic na organic. So yung naging kapaki-pakinabang sa akin sa isang parte doon sa pag-aaral na yun. Nung natapos ang aming training at nakapasa sa assessment, eh malaking bagay. Since ako'y nag-aral nga ni doon, eh ano pang aawin, siyempre, yung ating napag-aralan sa aking isip, eh dapat magamit naman kahit paano. Siguro kung binaliwala ko lang, hindi ako nagpatuloy, hindi naging siguro, hindi baka wala rin kahinatnan ng aking pagpasok. So, since ako'y nag-aral naman, eh sayang naman kung di agamitin. Kaya prinactice ko.
Gusto kong pasalamatan ang PCA, Philippine Coconut Authority, na siyang nag-fund, at siyempre ang TESDA, at siyempre lalo na sa Kaluppâ Foundation na ang president ay si Dr. Romulo Bacoro. Ako'y lubos nagpapasalamat sa Kaluppâ Foundation at siyempre sa instructor namin, hindi nakakaantok magturo, si Sir Rafael Senyo. So nagpapasalamat kasi naintindihan talaga malinaw ang kanyang pagtuturo. Actually, itong aking natutunan dito sa agriculture farming na ito ay inadapt ko, ginawa ko. Ginawa ko muna sa aking sarili para malaman kung paano talaga. At siyempre, may nakakakita sa akin. Ako'y talagang naka-encourage ng mga minsan kape, magtanim din kayo. At least meron kayong tanim, hindi na kayo bibili. Minsan nakakapagbigay ka pa. Actually, may gumaya na nga eh. May mga nagtanim na dito. Siguro mga susunod na buwan, baka may magtatanim na rin na sabi, pwede makitanim sa linang. Eh sabi ko, okay, walang problema. Mayroon ka ng sariling panggamit, mayroon ka pang income. Kung kayo ay medyo may bakanteng oras, gawin yung makabuluhan ang inyong paligid. Yung ating natutunan ay i-apply natin sa ating sarili. I-apply natin sa ating lugar. Hindi basta na lang yung certificate, lagay natin sa kwadro. Ay, wals yan. Makawals. Talagang kailangan i-apply mo. Sa mga kabataan, walang kagawaan, mayroong pagkakataon, may tsansa, subukan niyo mag-aral ng agri-crops farming. Ano? Karagdagang experience nito at kaalaman, ay saan ka pa? Hi! Bye-bye sa inyo. Baunin niyo, Ariay.